Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon, may ibabahagi na naman ako na panibagong ritual at paniguradong ito ay makakatulong sa inyo, lalong-lalo na kung kayong dalawa ay nagkamalabuan ng partner mo. Kaya gawin lamang itong ritual na buo ang loob at tiwala mo. At kung bago lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na sobrang mababaliw ang partner mo, boyfriend o girlfriend mo sa pagmamahal sa'yo? Yung hindi ka niya magagawang saktan, baliwalain o idedma man lang dahil sa mangingibabaw talaga ang pagmamahal niya sa'yo. Pwes, gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon, nang sa ganon, siya ay mas lalong mababaliw sa sobrang pagmamahal niya sa'yo. Una, ang gagawin mo lamang, maghanda ka ng isang garapon. Dapat may takip po ang garapon. At pagkatapos, kumuha ka ng actual photo niya. Dapat meron kang actual photo sa kanya. At kung wala ka namang actual photo niya, ay maghanap po kayo ng paraan na ma-print po ito. At dapat meron ka ring larawan niya dyan sa cellphone mo. At nang sa ganon, ma-print niyo po agad ang larawan niya at masagawa mo na ang ritual na ito. At pagkatapos ay ilagay o isilid mo lamang ang larawan niya sa garapon na inihanda mo. At pagkatapos, hawakan mo ang garapon, ilapit ito sa baba mo. At tawagin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng eleven times. At wala na po kayong kailangan pang ibulong na spell. Basta ganito lamang kasimple ang gagawin mo. At pagkatapos, pwede mo nang takpan ang garapon. At kinabukasan, ulitin mo ang paggawa ng ritual. Buksan mo lamang ang garapon at tawagin mo ang kanyang pangalan at apelyido. Nang sa ganon, siya ay mababaliw sa sobrang pagmamahal niya sa iyo. Basta gawin itong ritual isang beses sa isang araw. At gawin ito hanggang kailan mo gusto. At kung gusto mo nang ihinto ang ritual, ay kunin mo lamang ang larawan niya sa garapon at itago. At ito muna sa ngayon, at kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. At pwedeng gawin itong ritual ngayon mismo sa oras na mapanood mo ang video na ito. Thank you and God bless us all.